Good day mga kapaso. Guys, may isi-share lang ako sa inyong uh, tip o kaya isang uh, information about sa dragon fruit na kung paano natin malalaman na quality po ang bunga ng ating mga dragon fruit. Kung nanonotice nyo guys ito, tingnan nyo maigi. Yan, makinis po yung kanyang balat, makintab at ano siya, uh, mahigpit ang pagkakabalot niya doon sa kanyang flesh. Kagaya din po nitong red, Moroccan red natin, no? Tingnan nyo guys. Yan ang isang palatandaan na ang isang bunga niya ay healthy tsaka ano, magandang klase. Na-notice nyo yung kutis niya. Kumpara nyo dito sa masasabi natin na hindi siya ganun ka healthy, no? Gaya nito, oh, yung ating dilaw, tingnan, no? Unang-una, hindi siya nag-develop at kulo-kulubot ang kanyang mga balat. Tingnan nyo. Yan. So, doon natin makikita kung paano natin malaman yung quality. Tsaka itong isa pa, oh, yung may ganun, oh. Yung may ganung klaseng pagpula-pula niya ay ano yan, hindi ganun kaganda yung bunga na yan. Kumpara mo dito, no? So, yun po. Sana nakatulong. Thanks for watching!